Zombie Apocalypse.
Kumusta guys, sa video ito, subukan nating i-repair tong solar na ibinigay sa atin. Ayan, ng pinakailaw niya. Kinalas ko na ito, ayan. Ito yung kanyang pinaka-battery. Ang battery niya, mabilis nang malobat, sira na. Ayan, subukan nating palitan ng battery, yung kinalas ko na nanggaling sa battery ng laptop. Ayan mga suki, yung battery na galing sa laptop. Subukan natin ilagay ito kung pwede ba ipalit sa ganitong battery. Ayan guys, simulan natin.
10 pesos start price.
So, ayan mga suki, ito yung kanyang negative. Ito yung kanyang pinaka-positive. Mapapansin nyo may nakalagay na puti dito na pinakabalot. Itong positive ng battery, ito yung kanyang negative. Hindi ako magkakamali guys, ang voltahe nito 3.7 bawat isa. Gagawin natin, lalagyan natin ng apat na battery. I-series natin. And guys, hinangin muna natin to.
Bale, ito yung mga positive, ito yung kanyang negative. Ngayon, ito yung ilalagay natin na positive, ito naman yung negative. Ang siniris lang natin yung dalawa. Pero pagdating dito, lalabas negative tsaka positive. And guys, ito yung pinaka-positive. Ito yung kanyang negative. Hinangin na lang natin. Ayan guys, ayun yung kanyang solar panel. Ito yung kanyang wire. Saksak muna natin. Dito siya. Guys, nag-red na yung kanyang ilaw. Ayun. Subukan muna natin ng ilang oras. Tingnan natin kung mag-okay na siya. Kargahan muna natin.
Siya nga pala guys, ang ginawa natin sa battery, ginawa nating series tong dalawa. Pinagdugtong natin yung positive tsaka negative. Positive, negative. Kaya itong dalawa na to naging series tsaka ito. Pagdating naman dito guys, ayan, ginawa naman nating parallel. Positive sa positive, negative sa negative. Yung positive na pupunta sa board, ayun. Tapos yung negative, ito. So, ayun guys, kasalukuyang nagcha-charge yung ating solar, ayan. Pag binunot natin, ayun, nakapatay. Pag sinindi natin, ayun, magcha-charge na. Ayun. Guys, nag-red. So, ayun guys, subukan muna natin ng mga ilang oras. Tingnan natin kung kakarga siya. Ayun guys, may 2 oras na na naka-charge. Tingnan natin kung iilaw na. On muna natin, yan. Ayan guys, umilaw na. Ayun. Pwede na siya. Pwede na naman gamitin. Ito yung battery. Ibabalot muna natin to guys kasi yung dating battery nito hindi na pwede. Ngayon, papalitan natin. Ang battery to galing sa nasirang laptop namin. Binaklas namin. Hindi ko na lang naipakita sa video kung paano ko binaklas yung battery na to. Guys, babalutan muna natin to, itong battery na to, para hindi mag-shorted.